Lima patay matapos mabagsakan ng puno. Ay, ito yung binabalita ko kanina, no ha? Eh, yung puno ho ng buli. Alam niyo ba yung buli? O, iba po yung puno ng uh, nyog ha. Ito po mas malaki tsaka mas mataas ito eh. Bay, mantakin mo, ang binagsakan ay bahay ng mga residente. Resulta po, patay yung pamilya, no? Ibabalita, malungkot na balita pero pakinggan natin ha. Mula po ito kay Martin Banaag. Martin!
Limang miyembro ng pamilya ang nasawi matapos mabagsakan ng puno ng buli sa kanilang bahay sa Barangay Cawayanin, Pitogo, Quezon nitong linggo ng madaling araw. Kinilala ang mga biktima na sina Alberto, sixty-six years old, Gen, thirty-five years old, Alvin, thirty-five years old, Nazareth Yusef, eleven years old, Noe, two years old, at isa naman ang nasugatan sa kanilang pamilya. Batay sa inisyal na investigasyon ng Pitogo Municipal Police Station, bandang alas singko trenta ng umaga nang bumagsak ang puno habang sila ay tutulog. Lumalabas rin sa investigasyon na ang puno ng buli ay dati na umanong nasunog, kaya tuloy na itong bumagsak sa kasagsagan ng pag-ulan dulot ng Bagyong Ramil. Dahilan kaya natag-anan ang bahay na siyang kinasawi ng mga biktima. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng M D R M O at Pitogo M P S sa nangyaring insidente. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang iba pang detalye sa nangyari. Martin Banaag para sa siyento porsyentong Balita.